Yung huli namin, mga kabay, matambaka. Dito sa payaw, mga kabay, oh. Dito sa payaw sa tabi. Dinaanan namin yung payaw dito sa payaw sa tabi, mga kabay. Buti lang may matambaka kaming nahuli, oh. Madami-dami, mga kabay, sa unahan, oh. Iyay. Stories. Doon, buhay pa. Dito sa balde namin, mayroon ng silid. Yun, oh. Wow! Medyo madami-dami. Yun, hanggang doon sa unahan, mga kabay. Oh. Okay na, mga kabay. Nakadagdag tayo. Yun. Sa ano? Lalim, oh. Puti-putian. Parang kuwan, mga kabay, oh. Christmas tree. Karga lang, mga kabay. Tanggalin mamaya sa pag-alis namin dito. Sa tunga. Laluman sa barong ko. Yun, pagkatapos ito, mga kabay, ay uwi na kami. Yun, oh, doon ang palutang, oh, sa kuwan namin, lambat. Sa dulo. Ilang-ilang piraso lang dito sa kuwan.